So yan guys, another vlog na naman tayo. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay kung bago ka pa lang sa aking walang kwentang channel, ay huwag ka na mag-subscribe. <laughs> Yan. Nauna tayo ngayon kay Baticos, wala pa. Yan, nauna tayo sa kanya. Titingnan natin kung nandyan na siya. Kahapon, lagi siyang nauna sa akin eh. Ay ngayon, inagahan ko na sa lamok. Inagahan ko pa sa lamok ang aking gising. Wala pa siya eh, oh. Titingnan natin mamaya, bibidyohan natin ang kanyang pagdating. Wala pa eh. So yun, wala pa si Baticos. Pero naaamoy ko yung malapit-lapit na yon. Naaamoy ko, malapit-lapit na yun. Ko parang arena. Ay, koy, arena si Baticos. Go! Go! Ang ganda ng ngiti ah!
Nagbibitaw pa yung Brad. Ano naman, Brad? Nagbibitaw pa.
Ay, nauna ako sa iyo ngayon.
Ay, dapat lang, Brad.
Ay, siya. Ay, oh.
Dapat.
Nauna ako magpark sa iyo, Baticos.
Lagas pa naman, Brad. Pero na akong Brad.
Ay, siya. Ay, naggas din ako. Di sa mga gas. Nauna ako sa iyo. Kitang-kita. May video tayo.
Ha?
Ah.
Ay, nasa loob na, Brad, yung box?
Ano? Nauna ako sa iyo.
<laughs> Ay, yung box, Brad.
Ay, yung iyong box?
Brad, kanina pa yun dyan.
Ay, kahapon pa yan dyan.
Sir, mga sir. Sir, kanina pa na, ano, sir?
Kahapon.
Yung box yun, kadadating lang ka na. Oo.
Kahapon pa yung box na yan.
Ayun,
Kahapon pa yan dyan. Nauna tayo.
ayun, Brad, oh.
Kitang-kita sa video.
Yung box, oh, nasa loob na.
Brother, nauna tayo. Pero dahil nauna ako, bibigyan kita ng 200.
Yun, ayun, sir. Oh, may 200 ng premyo.
Ay siya! May premyo.
Dahil kay nauna, may bigay na 200. Ano maganda, Brad?
Dahil nauna ako sa iyo, bibigyan kita ng 200.
Ayun. Okay, yun ang maganda, may premyo.
Pangkape.
Yun, pang kape, pang tinapay.
Siya.
Oh, kaya na rin, Brad.
Bibigyan natin ng 200 si Baticos dahil nauna tayo sa kanya. Pero hindi niya alam, utang ko rin sa kanya. Ha? Mabait yan si Baticos eh. Baticos! Bigay ko rin sa iyo.
Ayun. <laughs> Ayun, oh, may 200.
Dahil pinahiram mo ako nung ako'y nangangailangan.
Ayun, oh, 200.
Salamat. Thank you. <laughs>
Brad, pero yung isa ko kong papasukin.
Sino?
Walang tao daw, kay Lorenzo Las.
Ay, wala daw.
Nasa Masaging.
Ah.
Yung tabi ng, yun eh, talon, yung ang bahay ng tabi ng pagkalampas ng kapilya, mismo yung unang bahay.
Oo. Dahil masipag ka, sa iyo ring malalaking item na yan.
Sir, ano na ka dito, sir?
Aring, mga malalaki sa iyo. Malalaki sa iyo.
Aba, Ayan, may malaki ka.
Oh, yan! Na naman.
May balki ka na naman.
Ano na to?
Sa akin ay sana'y maliit lang. Ano lang dapat ang sa akin. Yan, okay na. Bye-bye. Baticos, bye-bye.
Tatawagan ko.
Baticos. Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Okay na.